Ang topic natin ngayon ay tungkol sa tinatawag na Special Operation Craft Riverine.
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated.
Ang Special Operation Craft Riverine or S O C R ay ito yung uri ng sasakyang pangdagat na ginagamit ng mga U S Special Operation Force or Special Forces para sa mga ilog, lake, sa baybayin or near-shore environment, at magkaiba rin ito sa patrol boats at ibang mga armored troop carrier. Ang S O C R ay sadyang dinidisenyo na matutulin at madaling makaikot or highly maneuverability. At ang kanyang V-shape ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang tumakbo ng matutulin na halos sa ibabaw lang ng surface sa tubig at walang nakalabas na rudder o propeller blades na maaaring makatama sa mga bato. Ang kadalasang S O C R ay may limang weapons na karga-karga para makapagbigay ng three sixty degree of field of fire. Lahat ng mga armas ay fifty caliber machine gun na siyang magka-cover sa mga paalis na tropa pagkatapos ng extraction. Ang S O C R ay pwede ring isasakay sa C one thirty aircraft at pwede rin itong hahatakin ng M H forty-seven helicopters or Chinook helicopters. At ang Pilipinas ay hindi rin pahuhuli dahil mayroon ding Pilipinas na sariling bersyon ng S O C R na ginagamit ng NAVSOG or Philippine Navy Special Operation Group. Ang S O C R na ito ay gawang Pinoy or locally made na tinatawag ring Coastal Craft. Ang Philippine Navy ay nag-procure ng sampung units na S O C R na kung saan lahat ay na-deliver sa Philippine Navy noong two thousand twenty at two thousand twenty-one, at ang gumawa sa naturang S O C R ay ang Solanda Enterprises at ang Pacific Portia Marine Technologies sa kontrata na nagkahalaga ng three hundred million peso para sa sampung units. Ang project na ito ay kaparte sa Philippine Navy Fast Boat Acquisition Project Horizon one. Ang orihinal na plano ng Philippine Navy ay magpagawa ng thirty units ng mga brand new na fast boat na S O L R para gagamitin sa NAVSOG sa proposed budget na umabot sa four hundred fifty million piso o katumbas sa fifteen million piso bawat isang unit. Ngunit ang planong ito ay nagbago o binago dahil sa budget issue or problema sa pundo. Laging ganito naman ang dahilan eh, kulang sa pundo.
Kaya walang magagawa ang Philippine Navy, di susunod na lang sa order sa itaas na sa halip na thirty units ang kukunin ay nasa twenty units na lamang sa budget na three hundred million. Ibig sabihin, yung four hundred fifty million piso para sa thirty units ay naging three hundred million piso na lang para sa twenty na units. Sa presyo na fifteen million bawat isa, mas mura ito kaysa gawa ng U S na S O C R. Ang U S ay nagkahalaga ng thirty-five million piso bawat isang unit ng S O C R. Pero ang nangyari ay nagkaroon ng maraming proposal at discussion kung ano ang design at anong gagamitin ng structure at size at displacement, speed, range, complement, propulsion, at delivery time and cost. At ang nangyari sa daming advice at idea at mga suggestion, para bang sa meeting sa barangay na matagal matapos dahil maraming nagmamarunong, ang nangyari ay nanalo ang rigid hull inflatable hull design. Ang ibang grupo na gusto na fiber reinforced plastic ang gagamitin o fiberglass ay hindi nanalo kundi natalo sila. Alam nyo, kung fiberglass hull design ang ginagamit ng mga fast boat, mas makatipid ang gobyerno at makapag-order pa ng marami ang Philippine Navy dahil mayroon ng maraming mga fast boat o fast craft na ginagamit ngayon sa Philippine National Police Maritime Group, at ang mga high-speed tactical boats na ito ay sariling gawa ng mga Pilipino. Ang gumawa nito ay ang Safe Hull Marine Technologies na may warehouse sa Subic Bay, at mas mura pa ito dahil ang presyo sa high-speed boat na ito na gawa ng fiberglass, ang presyo nito ay nasa four million lamang bawat isa kumpara sa fifteen million pesos per unit na S O C R na gawa ng Rigid Hull Inflatable Boat. At ang gawa ng Safe Hull Marine na ginagamit na ngayon sa Philippine National Police Maritime Group ay gawa sa fiberglass ay matutulin din dahil ang speed nito ay abot sa forty-five knots at kaya nitong maglalakbay na aabot sa two hundred miles mula sa baybayin. Itong high-speed tactical boats na ito na gawa sa fiberglass na ginagamit ngayon sa Philippine National Police Maritime Group ay nagpapatrolya din sa Economic Exclusive Zone ng Pilipinas, lalo na doon malapit sa Malampaya Oil Platform, at ginamit rin ito for assistance and disaster response. Ang Safe Hull Company ay pag-aari din ng PropMex na siyang gumagawa ng M P A C or Multipurpose Assault Craft na kung saan ang mga craft na ito ay may mga missiles. At dahil sa marahabang diskasyon tungkol sa disenyo na gagamitin para sa S O C R ng MARSOG, ang Philippine Navy ay bumalik din sa orihinal na plano na ang gagamitin na design ay ang Rigid Hull Inflatable Boats design na may presyo na umabot sa twelve to fifteen million bawat isa. At noong two thousand seventeen ay may order galing sa kataas-taasan na bawasan ang quantity ng boats mula sa twenty units at gawin na lang sampung units. Noong umpisa ay thirty units pa nga ang gustong kukunin ng Philippine Navy, ngayon ay sampu na lang.
Isa lang ito sa mga project sa ilalim ng The Revise of the Armed Forces of the Philippines Modernization Program na naapektuhan sa pagbabawas. Uso yan sa Pilipinas lalo na sa depensa, malaki man o maliliit na project. Kung tutuusin, maliit lang na project na ito dahil nagkahalaga lang ng three hundred million peso, ngunit nabawasan pa rin ito dahil nga sa problema sa pondo. At noong two thousand eighteen, ang project ay na-award doon sa Pacific Korea Marine Technology kasama sa paggawa ang Solanda Enterprise. Malaking tulong na rin ito sa ekonomiya sa Pilipinas dahil sa mga Pilipino na gagawa nito. At noong two thousand twenty at two thousand twenty-one ay na-deliver na lahat ng mga boats na ito sa Philippine Navy. At ang mga fast boats na ito ay ini-installan o nilalagyan kaagad ng mga machine gun at mga grenade launcher para gagamitin sa MARSOG to be ready in combat mission. Dapat lamang na ang ating Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines ay doon na bibili o magpagawa ng mga maliliit na mga fast boat o patrol boats sa mga local manufacturer dito sa Pilipinas. Okay lang yung mga malalaki gaya ng mga frigates, corvettes na doon bibili sa ibang bansa dahil hindi pa kaya ng mga Pinoy gumawa ng mga advanced missile combat ships o mga barkong pangdigma. Pero kung mga maliliit lamang na mga fast boat ay kayang-kaya yan ng mga Pinoy. Pero darating din ang araw, di ko lang alam kung kailan, na kaya na ng mga Pilipino gumawa ng mga combat ship o combat vessel o barkong pangdigma at mga military aircraft gaya ng Indonesia na kung saan noong dekada nobyenta ay mahirap lamang ang Indonesia. Ngayon sila ay mayaman na at malakas pa ang kanilang ekonomiya at military. Habang ang Pilipinas ay mahina pa rin ang ating armed forces at doon pa tayo bumili ng mga equipment gaya ng barko at aircraft sa Indonesia. At gaya sa sinabi ko, darating din ang araw na ang mga Pinoy ay kaya nang gumawa ng mga barko at mga military aircraft, halimbawa gaya ng helicopter. Sa kasalukuyan ay mayroon na ngang nag-umpisa, tingnan nyo ito. Bago tayo magpaalam, i-shout out muna natin ang ating mga kaibigan gaya ni Kata Silires at ni Bosher. Hanggang sa susunod, maraming salamat.